Idol, andito si ano, dumating na si Bro Vic Victor.
Tara helmet, tara helmet, tara helmet.
Yan.
Yan.
Ayan, para ano, uh, para makita. Yan.
Para makita yung kapung kapugian natin dalawa, bro. <laughs> Ah.
<laughs> Kaya let's go mga idol, samahan nyo kami sa aming rides ngayon.
Guys, kami to Nasugbu, Nasugbu, Batangas.
Ayun, nas nasugbo pala tayo.
Mga bro, tropa, kaibigan, kapaps.
Ayan. Abangan nyo mga idol kasi magkita-kita kami sa aming team, CAMANAVA Republic. Ayan mga idol.
Go.
Ayan. Ayan. Ayan mga idol. Ah, dalawa pa lang kami kasi yung iba hindi pa namin na uh, meet. Pasay pa yung isa, iba. Sa Pasay pa kami magkita-kita. Bro, Victor, hintayin mo ako. Eh, mga idol. Ah, uh, chill-chill lang mga idol kasi maaga pa. Maaga pa kasi. Ayan, Litex na. Wala pang gaano sasakyan mga idol kasi ang oras natin ngayon mga idol, alas dos ng madaling araw mga idol. Kaya malapit na tayo dito. Ah, dito na tayo mga idol sa ano, sa Centennial. Ayan.
Idol, ah, nandito na pala yung mga kasamahan natin. Ayan, naghintay na. Kaya dito tayo kasi ah, pupuntahan natin ang ating mga kasamahan. Ayan, dito.
Hello, boss! Boss Lord James, suportahan nyo! Pagka-presidente! Presidente po. <laughs>
Lorme James. James T V. James T V na yan.
James T V. James T V!
Ayan.
Suportahi!
Sinaulo mga idol.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Gabi na nga, pero may araw pa rin, no?
Nag nagdala ako ng helmet. Walang ano, violation. Idol, nandito na yung ano, mga kasama natin. Alas kwatro, maliwanag na. Ha. Ayan.
Ingatan niyo po ang bawat isa sa atin, lalo ng ating mga mahal sa buhay, mga anak, uh, naiwan sa ating mga tahanan. Patuloy po nilang gabayan at pagpalain sa iyong kabutihan.
Ayan, si Rich K, Motovlog. Amen.